Hello, day, so naay comment day no nga niingon. Ate Cindy, di jud ko musugot ana nga akong bana di musugot manarbaho, manara ko diya sa balay pirmi. Pag sure diha ay. Ikaw di kas mong bana. Ayaw na panarbaho, provide na nako tanan imuhang kuan. Di ka musugot? Atik-atik man ka. Oh. Day, depende na sa tao day kung magpuyo kag balay. Nya di ka tugtan si mong banang mo trabaho nya nara ka sa balay. Lahi na na bayot, controlling na na bayot. It means kay di ko patrabahoon sa kong bana, kaya ko niya buhion sa una pa lang to pag-uyab na mo when we start we're dating day, wagi ko patrabaho ah, period. Gibuhi gyud ko niya ug di na ko na ikaulaw, why not? Di ba? Day ako day happy ko nga wa ko gipatrabaho sa kong bana. I'm happy gyud ko day. Kay di man ko magpuyo og balay, masige man kog laag, masige kog travel, sige kog shopping, laag, left and right, laag, laag, laag. Min kay wa man ko'y anak. Lahi day, ayaw kog igna day, ayaw kog tambagay nga dapat di ko mosugot nga di ko patrabaho sa kong bana day. Very wrong. Imong utok si suya na imong utok day, nasuya ra gyud ka day. Di man ko magtambay og balay, karon nagay ko gatambay. Mingon gay na akong bana, himala ni tambay og balay. Oh. Di kay ko palabhon sa akong bana usahay ra. Napagay mo anhi diri nga magpalaba, nay manglimpyo diri sa balay, manglimpyo kay di ko palimpyon sa akong bana. Oh. Lain nang di ka patrabaho sa imong bana ug dili ka palaagon sa imong bana. Red flag na. Pero kay ako day, sige kog laag, every week ko masige laag, masige kog travel, wala ko diri sa balay, na manglimpyo diri sa balay. Ang tawag ana day, swerte. Swerte sa partner. O ayaw ko ninyo igna nga nakadungog lang mo nga si Cindy ayahay kay way trabaho, miingon na po, react din mo ga eh butbut na nara man na sa balay. Lahi na day. Ako day wa ko sa balay, di ko nimo makita, usahay ra ko diri sa balay magtambay o ganahan. Pero karon gani dapat na ako'y laag, pero gipugan ra nako akong tiil nga gakatol kay gikapoy kog laag bayot. Oh. Ang tawag ani day nga di ka patrabaho sa imong bana, palaagon ra ka pirmi, enjoy ra ka sa imong life, mura kag dalaga, mura kag way bana, swerte bayot. Nya akong bana di pa gyud seloso. Go to the floor na, way libog, laag, unsay gusto nimo kay mintras wa tay anak. Ang tawag ana day green flag. Oh, green flag. Oh, star na day, heart na bayot. Red flag, heart. Ay, di day wrong, wrong day. Oh, di ba? So akong bana day, dili na siya ingana nga tao day, di na seloso day. Ako di po ko selosa, go go ra mi day, ana. Kung nagi kay makita nga di manarbaho, nya di pagawson siyang bana, dahi ang tawag ana bayot, wa siya swerte, kinakulong siya sa balay. Ana na, pero ako lahi ako day. Ako day sukad nga naabot ko diri sa Amerika, even na pa ko sa Pilipinas. Wa jud ko patrabaho sa akong bana. Kay every 2 months muuli akong bana sa Pilipinas. Sukad nga gauyab ni David, wa na ko patrabaho aday. Siya na gabuhi nako. Siya na. Siya na. Wa ko niya patrabaho, gipapuyo pa ko niya Boracay, gipapuyo ko niya Manila, gikuha ko condo sa Manila, tanan day, inom drill, inom diri. Kay akong bana gusto niya mag-enjoy lang ko day.
Kay kung nana daw mi anak, may stay home na gyud ko, ma'am. So karon nga naabot ko diri sa Amerika, ni samot ang pagkalagan. Ni samot ang pagkalagan, isa ra katawag. Mingon ako ang friend si Marvy. Dai mulupad ko gili. Away, lupad ritso ang lagan. Mani ko diri, may motawag na ko, "Day, asa ka?" Na ako diri sa California, laag ta. Oh, sige, laag. Kay bisag mingon na mo hanggat ako laag karon, akong bana moingon na, "Okay, go." Di gyud ko dili ko maglisod og pananghid ay isa ra kay ingon, "Babe, laag ko." "Okay. Enjoy, have fun." Ana ra. Mao nay tao day nga tarong upan na utok. Akong bana, swerte ko sa akong bana, pura buyag no, praise the Lord. Buotan gyud akong bana day. Buotan. Support na siya sa kuha sa akong mga gusto, wa na siya libog. Usahay ka na nasobraan ako kalaag, maingon na siya nako nga, "Bibi, gimingaw na ko nimo, can we spend time?" Ana, pag maingon na siya ana, istuyo kog balay. Pero kay wa man nagreklamo, go. Pero mingon gyud akong bana nga okay ra daw siya kay busy man po siya sa iyang work dahil niya makig amigo, makita na siya mga amigo, di man kay ko kuyog kay mabuang makag English. Mabuang ka rin, madepress ka, maglingkod-lingkod ka, maminaw ka, nya wa ka kasabot sa gipang istoryahan, wa ka connect, wa sa imong gipang eskwelahan sa una, ah, wala pas. Oh, samot na mga bright ka tanan bayot, mga kuyog, mga doktor, mga abogado, ah, nganga ka. O man ang ako mulaag ko kay pag uli na ko sa balay, maluya man ko day kung kauban ako sila day. Mga bright. Pag kami ran David, malingaw jud ko kay bana gud nako. Sige na, di na daghang istorya.